Asan ang Diyos nung hindi niya pa nililikha ang lahat ng bagay? Sabi niyo nasa kalawakan. Eh hindi ba yung kalawakan ay ginawa niya rin at yun yung langit? Hindi, ang tanong ko maliwanag kasi eh. Asan ang Diyos nung hindi niya pa nililikha ang lahat ng bagay?
Ito po ang tanong ni Bro Eli. Nasaan ang Diyos nung nililikha ng Diyos ang kalawakan? Lagi, lagi po natin tatandaan, mga kapatid, ang Diyos ay tatlo, Holy Trinity. Yung Ama, yung Anak, Diyos Espiritu Santo. Kung tinatanong ni Bro Eli ay nasaan ang Diyos na, kung habang nililikha niya ang kalawakan, yung si Adan po kasi nasa sumasa ibabaw ng tubig. Meaning po, nasa ano na siya, nasa kalawakan na siya. Yung Ama naman, nandun siya sa tinatahan ng lupa, kasama niyo si Jesus. Andun po ang kasagutan sa Proverbs 8:22-31. Para sa kaalaman niyo po mga kapatid, ang Diyos po ay lumikha muna ng mga Diyos. Nais ko po munang sabihin sa inyo na ang Diyos na lumikha ng lahat ng mga bagay at lahat ng mga may buhay. Na mayroong isang Diyos na tagapaglikha. Ang Diyos ay lumikha ng mga Diyos ayon sa Biblia. Ito po ay nasusulat sa Proverbs 8:31. Proverbs 8:22-31. Kaya nga po ito, bago ko po ipapaliwanag dito na sasagutan ko ang mga katanungan ni Bro Eddie at yung ipinapaliwanag ni Ben Nalos na Diyos na si Adan. Si Adan, totoo pong Diyos po yun. Dahil yung espiritu ni Adan, yun po ang espiritu ng Diyos na sumasa ibabaw ng tubig. Kaya po si Adan nasa kalawakan na po nun dahil inilagay po siya ng Diyos.